Subol mo, John.
Ha?
Subol.
Bubon?
Subol la.
Oo. Danam lagtan?
Yan guys, di niya matanggal guys. <laughs>
Ah, guys.
Mahirap to eh. Naman to. Hindi ko nakita. Kung ano nang nang. Saan mama na?
Gumala.
Ito.
Ha? Ay, namotor na oh. Hindi na nasakitan.
Hindi.
Mahirap. Ililikas natin yung saging. Ah! Oh no! Oh! Nabuhay na.
Ha?
Nabuhay na.
Kaya nga eh.
Mabuhay, nabuhay na nga Mami Lilin. Bakit mo ba tinanggal eh?
Ay, mamamatay ito dundong.
Ito.
Hmm, balig. Iman si Papa Min, kuma.
Mas barog pa sa akin. Hinukay-hukay na. Pa, tubig na pala doon.
Hmm. Saan?
Doon sa inukayan mo.
Kaya nga eh.
Ano daw?
Malapit na din.
Matubig na eh.
Di ma madaling mabuhay yung kin mo. Yung tinat yung tatanim mo.
Alin? Oo.
Pati namin yung kini Aga, yung mangga ni Aga.
Hmm.
Dati mali yun. Ngayon malaki na yung mangga ni Aga.
Alin? Oo. Bulok na.
Yan guys. Sili guys, binuhuli kay Manman.
Ha?
Ha? <laughs>
Hmm.
Kani? Talmino.
Ayan. Bulok na dong. Bulok na.
Ito dong. Ito. Dun, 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 dun. Ito dong.
Ata na mula ta chicken tanggap ko. Ang mo sa ito tanggap ko mo to.
Dabot.
Ay, talo na yung pati laya.
Ilatan.
Ha?
Pati latan.
Gano'n palutan?
Hmm. Ano yan? Here.
Ano?
Ano eh? Ano bang ginagawa mo sa akin?
Huh?